Maraming salamat, Ginoong Pangulo. Habang ako po'y nakikinig sa mga debate ng ating mga magaling na abogado dito, miyembro ng hukom na ito at ang Defense Counsel at ang testimonya ni <clears throat> Congressman Tiangco. Hindi ko po alam kung saan ko ikokonekta yung testimonya ni Congressman Tiangco sa aking pagdesisyon pagdating ng araw. Alam niyo po ang ating Defense Counsel, kung ang inaalala niyo yung verification ng complaint, palagay ko na nakapag-rule na po yung Senado dyan. Assuming na yung 188 congressmen na yan, assuming lang ay hindi binasa, basta lang pumirma, eh nasa jurisdiction na po ng Senado yan. Yan, tulad ko lang po yung impeachment case ni dating Pangulong Joseph Estrada, with all due respect to then Speaker Manny Villar, kahit minadali ng House of Representatives, napunta na po sa Senado yan, under jurisdiction na ng Senado yan. Kahit umiyak kami, maglupasay kami sa Malacanang, wala rin kami magagawa dahil nasa jurisdiction na po ng impeachment court yan. So, ang hinihintay po ng tao, Ginoong Lead Counsel on Defense, kung magprepresenta po tayo ng mga witnesses katulad ni Congressman Tiangco, magsasalita tungkol dyan sa mga verification ng complaint na yan, nakakaantok na ho eh. Ang kailangan ho namin malaman, kung meron kayo mga testigo magpapatunay dun sa SALN ni Chief Justice Corona. Yun lang po ang hinihintay ko at yun lang po ang hinihintay siguro ng impeachment court at yun lang siguro ang hinihintay ng taong bayan para kung sa gayon ay makapagdesisyon na kami kung ano ba ho talaga ang magiging desisyon namin, whether to convict or to acquit the Chief Justice. Yun lang po, maraming salamat po.
Thank you, Mr. Senator.